Yan guys, meron pala akong papakita sa inyo. Ito ay isang babala. Kasi meron isang uri ng prutas dito ay nakakalason. Yun po ay ano, kasi nakita namin yung ibon, kinain yung prutas na yun, ay yun ay nalason. At papakita ko sa inyo guys yung prutas na yun. Guys, oh. Ah, pare, dito tayo. <laughs> Oh. Ito pare, oh. Ito yung uri ng prutas na nakakalason dito. Yan oh. Pare. Meron kasing ano, yan oh, kung mapapansin nyo. Ito yung kinain ng ibon, yung namatay. Ah, baka, ano yung pusa dyan?
Malason to.
Malason yun dyan. Yan guys, oh. Yan oh, yun yung mga bunga niya. Sa mga hindi po nakakakilala dyan, sa mga followers natin. So, ito yung uring prutas na ano, nakakalason nito guys. Kaya ito ay ano, bawal kainin.
Ay, maluwit.
Oo. Yan oh. Dami niyang bunga oh. Kita ko sa inyo yung mga bunga. Ay, kinakamlot ng pusa. Yan, guys, oh. Oh, pare, 'di ba nakita mo yung ano yung ano ba, yung ibon yata yung namatay, nalason yun eh.
Yung uwak namatay.
Oo, yung kumain yan.
Na, kinain yan eh. Nakalason pala yan.
Nakakalason to. Hindi ko.
Nakakain yan.
Comment nyo nga guys kung anong klaseng prutas to kasi nakakalason. Babala lang sa inyo, huwag kayong kakain ng ganitong prutas ha. Yan, nakakalason yan eh. Pero parang ano pare no, parang matamis.
Tibig yata pare.
Ha?
Tibig.
Hindi ganito ang bunga ng tibig eh. Hindi ganito ang bunga ng tibig.
Ay, nakakasugat ah. Talas oh.
Matalas ano?
Tibig nga yan.
Hindi ko nga alam kung anong klaseng prutas to. Yan guys, so comment nga ninyo yung anong klaseng prutas yan. Oh. Ano, guys, oh. Alam mo nga pare kung ano, kung anong, ha?
Ang ina, mamatay pa ako dyan. Baka mamatay ako.
Hindi, bawal malay mo yung ibon lang mamamatay pero sa tao hindi.
Patay din tayo dyan. Ibon nga, patay.
Ay, hindi nga natin alam kung anong klaseng prutas to. Oh. Oh, pare. Try mo lang. Pag di ano, di ako magta-try.
Ito muna pakainin natin kaya.
Hindi naman kakainin yan eh.
Pag namatay yan.
Yan ay nakain ng daga, patay na daga kinakain yan. Yan oh. Eh, pitasin mo nga isa. Tikman natin.
Ito na ang huling vlog namin mga guys. Kami namatay.
Yan, ito guys ha, babala ha, huwag niyong gagayahin. Pag may nakita kayong ganitong prutas, huwag niyong kakainin basta-basta. Kasi yung ibon dito sa ano, yung uwak.
Professional lang po ang kumakain ito.
Oo. Kaya try mo nga kainin kung matamis ba yan o ano. Parang matamis eh. Hindi, tikman mo muna pa dila-dila ba?
Wag. Dahil langgam eh.
Dila lang, ganon ganon. Ganon ganon lang ba?
Tatry po namin kung kami tatablan.
Oo.
Tigas nga ba? Tigas ah.
Yes, ano? Oo. Parang iba ang ano ng pagkabalat ano. Yan. Ah, ang ganda ng loob ano. Ganyan pala loob niyan. Tingin mo parang matamis ano.
Kalungkaling yata to eh.
Ha?
Kalungkaling.
Hindi ko alam kung ano yun. Nakakain ba yun?
Oo.
Ay parang iba naman. Ito may tusok-tusok eh.
Ginagawa na tayo.
Tikman mo nga. Oh. Parang ano, matamis ba?
Tamis, matamis.
Oo. Testing ko nga rin. Para dalawa tayo. Yan guys, oh. I-testing ko.
Ayos ah. Hindi makakamatay ito ah.
Matamis naman. Tamis naman ito.
Ay, wala sa buto.
May buto siya sa loob. May buto siya sa loob guys. Mukhang masarap pati. Kaya siguro na gusto ng ibon. Tamis no.
Ayun oh.
Yan guys ha, babala lang sa inyo ha. Huwag niyong gayahin to. Yan oh. Saka yung dahon niya pati iba. Kung mapapansin niyo yung dahon niya. Hindi ko alam kung anong klaseng dahon to eh. Parang dahong mangga no. Oh, dahong mangga ba to?
Atis yan.
Aatis. Ah.
Hirap lang buksan.
Matamis eh. Tingnan mo guys oh. Yan oh. Ganito yung itsura na prutas na ito oh. Ito'y ano po, nakakalason. Nalason yung isang ibon na ano eh, na uwak.
Kumabog. <laughs>
Hello.
Nahulog na. <laughs> Nahulog na.
Baka naman talagang patay na ibon na nakita mo.
Ha?
Kumapon lang yun last.
Oo. Pero walang nakakaalam nito na nakakain nito, itong prutas na to. Yan o. O, sa mga nakakaalam, comment nyo nga kung alam nyo talagang prutas to.
Ba mangustin ah. Lubo ah. Ay.
Mangustin.
Ay.
Nga. Guys ha. Ang tamis pala to.